Nervyos, amen. Firsttime ko pong magsalita. Amen. Sa lugar nito, hindi ko po akalain na ako po'y makakapagpatotoo at tatayo po sa inyong harapan. Dahil ako po, amen, ay napakatagal po na naging disciple mula po sa bayan ng Tiaong. Ako po si Pastor Michael ngayon ang pinagkatiwalaan sa bayan ng Padre Garcia. Maraming salamat po sa ating mga church leader, kay Pastor Boyer, kay Pastor Ernie Orente, at maging kay Pastor, amen, Obed Gonzales, at maging sa aking pastor po ngayon, ng Mother Church, Pastor Cruci, mga magandang lalaki po dyan sa unahan. Amen. Maraming salamat din po sa aking asawa na very supportive at tinutulungan po niya ako sa banal na gawain sa Padre Garcia. At maraming salamat din po sa aking mga anak na mababait. Lahat po yan mababait. Amen. So, inuulat ko po, ang Diyos po ay gumagawa ng mga himala po sa Padre Garcia dahil marami pong nagkakasakit doon. Amen. Hindi lang ibang tao, maging po mananampalataya, nagkakasakit. Subalit salamat po sa ating Panginoon dahil sinubok po ako ng ating Panginoon Diyos. Amen. Nung ako po'y bagong nilansaw, meron agad pong namatay na ama ng aking bilas. Ama ng aking bilas, amen. Dahil nga po baguhan pa lang, hindi ko alam ang aking sasabihin sa kanila. Una kong tatayo na walang kasamang pastor at walang kasamang disciple. Ako po'y nangaral ng salita ng ating Panginoon. Maraming salamat po, nabigla sila. Sabi nila, pastor na pala yan. Kala ko yan lamang ipakalat-kalat diyan. <laughs> Amen. Salamat po sa ating Panginoon. Marami pong nabigla sa aking pagpapastor. Amen. Maging aking mga biyanan, hipag, bayaw, bila, sila po'y nagitla. Amen. Akala nila, papinto-pintura lang ako ng bahay. Ngayon po, amen, nangangaral ng salita ng ating Panginoon. At salamat din po sa ating Panginoon Diyos. Amen. Doon sa isa po pong patay, isa pong lalaki po na naghihingalo. Amen. Ang tinawagan po ako ng alanganing oras sa aming bahay at ako po'y sabi daw, panalangin ko daw at patanggapin sa ating Panginoon. Kung tatawag daw po sila ng pare ay gabi na. Amen. Pastor na lang daw ang tawagin. Salamat po sa ating Panginoon. Binigyan po tayo ng karot kaalaman at pinatanggap po natin yung naghihingalo na yun sa ating Panginoon Diyos. Tumugon pa naman po siya sa kabila na meron na siyang oxygen. Sabi niya, <laughs> naghahabol hininga na po at pinatanggap po siya sa ating Panginoon Diyos at himala po ng ating Panginoon, lumuluha po siya, natuwa po siya. Amen, na siya tumanggap sa ating Panginoon Diyos at ilang araw po namatay na siya. Amen. At tayo po ay nag-open ng mga aral ng salita ng ating Panginoon Diyos sa lugar na yon. Amen. Umayaw po yung kanyang anak. Salamat po sa ating Panginoon Diyos. Amen. Bandang huli po pumayag na sabi nila, na na naman yung pastor mangangaral sa lugar na ito. Salamat po sa ating Panginoon Diyos. May isa pong babae doon na pinaghimala ng ating Panginoon. Amen. Nung kami po ay nakaalis na, nag-request na siya ipanalangin. Meron po siyang tinig po siya 3 days na rito sa lalamunan. Amen. Namamaga pa na doon pa yung tinig. Amen. Pinanalangin po natin siya. At dahil po gumaling siya, ang sabi niya, salamat sa Diyos. Instant po na siya ay gumaling sa ating Panginoon Diyos. Palakpakan po natin ating Panginoon. At isa pa pong babae, amen, na meron po siyang bato sa kidney, amen. Ang sabi po doon niya, pastor, sabi ng doktor, operahan daw ako. Amen. Salamat po sa ating Panginoon Diyos. Nagtiwala siya sa prayer ng isang payat na pastor. At na doon po, after 3 days po, na mas result po, na lumabas ang resulta, hindi na po siya kailangan operahan at siya po ay nakaranas ng kagalingan ng ating Panginoon. Sa Diyos po ang mataas na papuri. Marami pa pong kapatiran ang pinagaling ng ating Panginoon Diyos. Nahirapan na po ang doktor, nagpa-MRI, nagpa-ultrasound, wala pong nakitang sakit, subalit mayroon siyang nararamdaman na masakit. Nandun po ang kagalingan na binibigay ng ating Panginoon Diyos sa kanilang buhay.
At mayroon pa po ina ng tahanan ng kapatiran natin na sabi niya, "Pastor, panalangin mo ako, ako'y magpapacheck up din." At yung po, napacheck up po siya, at po, kumpleto po, binigay siya kanya ng Panginoon. Negative, wala po siyang sakit. Salamat po sa ating Panginoon Diyos. Ang Diyos po nagpapagaling. Panalangin niyo po ang Padre Garcia. Amen. Kami po ngayon nag-atinda sa po pag Sunday ng umaga ng 50. Ipanalangin po kami na patuloy pong lumago at kulang na po ang aming bangko sa lugar na yun. Maraming po salamat sa ating Panginoon Diyos. Sa Diyos po ang mataas na papuri.